Yun! Hello, hello! What's up mga kamuratal? Welcome to my channel. Ayan, so kumusta na po kayo mga idol? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. So ngayon mga idol, sa araw na ito ay meron po akong nais i-share sa inyo or gusto kong ipakita sa inyo yung isang puno mga idol. Ayan. Nakakita ka na ba idol ng puno na ang dagta or katas ay umaapoy kung inyong sisindihan? Kung hindi pa idol, ayan, pagkakataon mo na na makita ang puno na ito. At bago nga pala magsimula mga idol, ayan, bago magsimula sa aking ipapakita na puno, ay nais ko munang i-welcome yung mga napadaan lang dito sa ating channel idol. Ayan, welcome to my channel idol. At kung sakaling magustuhan mo ang mga video na aking ina-upload mga idol, ay inaanyayahan po kita na pindutin ang subscribe button dyan sa may ibaba at pakihit na rin ng notification bell idol para lagi kang maging updated sa mga bago ko pang i-upload na video. So ayun, puntahan na nga po natin yung puno na yun, kung anong klaseng puno man yun <laughs> na ang dagta ay umaapoy. Na medyo kakaiba ito mga idol. So let's go mga idol. Tara mga idol, puntahan na nga po natin yung puno na ang dagta ay umaapoy. Ayan, medyo kakaiba nga ito. Dahil ang dagta ay umaapoy kapag sinisindihan. Pero sa mga taga-probinsya mga idol ay ito ay medyo natural na. Kasi alam na nila ito kung anong klaseng puno ito. Ayan mga idol, tabi-tabi po. Ito po yung puno na sinasabi ko na ang dagta ay umaapoy. Ayan, medyo malaki na. Kung tawagin mga idol, ito sa Bisaya ay pili-pili-anay. Ayan, puno ng pili-pili-anay. Kumbaga ay kasamahan siya ng pili. Ito po ay wild pili kasi ito ay tumutubo sa mga gubat. Ayan. Bibihira lang po ito magkabunga. Hindi po tulad ng pili na pag ganito ng kalaki na puno ay may bunga na. Pero itong wild pili na ito ay bibihira kung bumunga. Tapos kung bumunga man ay maliliit. Ayan. Yan po yung wild pili. Tapos dito mga idol ay merong dagta. Hindi ko lang alam kung sino ang nagtaga nito. Kasi parang kukunin din yung dagta. Ito po kasi ginagamit na pampaapoy sa mga tungko. Ayan. Sa mga gumagamit ng tungko, ito po yung ginagamit na pampaapoy.
Ito po ay kung tawagin dito sa Quezon, dito sa Tayabas ay sahing. Ayan. Shout out po sa mga Quezonian. Ayan. Ito po ay sahing kung tawagin. Ayan. Wari ko ay kilala nyo ito mga idol. Ayan, dito sa kabila marami. Marami ang dagta. Oh. Ayan. Tapos pag ito po ay sinindihan, yan po ay umaapoy talaga. Maya maya ay aking ipapakita na talagang umaapoy yan. Ayan. Yan po ay wild pili. Para mas maraming makakilala. Ayan, wild pili po yan. Kasi kung aamoyin nyo po ito, ayan mga idol, kung ito iaamoyin nyo, itong dagta na ito, ay talagang maamoy nyo para siyang amoy pili. Ayan. Amoy pili po talaga. Walang pinagkaiba sa pili. Ang pinagkaiba lang mga idol, siya ay hindi masyadong namumunga. Hindi tulad ng talagang pili na bumubunga. Ayan. Po yung dagta oh. Mga idol oh. Ayan oh. Talagang amoy pili talaga mga idol. Walang pinagkaiba sa pili. Ito po kasi ay wild eh. Wild. Nasa gubat. Kaya hindi po siya masyadong namumunga. Ayan. Ang bango mga idol. Tatry natin sindihan. Ayan. So yun mga idol, kuha tayo ng dagta. Tapos ating sisindihan para makita ninyo. Mabutit may dala ko dito lighter. <laughs> Nagdala po ako lighter kasi kakatapos ko wala po manguha ng dahon ng saging na pambalot ng suman. Ayan. Ayan, tama-tama mga idol. Makikita nyo yung dagta. Ayan mga idol oh. Ayan mga idol, kumuha tayo ng kaunti. Tapos ating sisindihan mga idol. Ayan oh. Oh, di ba? <laughs> Umaapoy siya mga idol. Oh ha.
Ayan mga idol, marami dito. Kuha tayo ng medyo malaki-laki. Ayan, ganito po ang dahon niya oh, kapag maliit pa. Ayan. Yan, ito po yung pili-pili-anay kung tawagin sa mga Bisaya. Ayan, sa Samar mga idol, yan ang tawag niyan. Pili-pili-anay. Ayan, kuha tayong malaki. Para siyang ano mga idol, yung tawag nito, yung firecrackers na sinisindihan, yung nag-star-star, parang ganun siya eh. Ayan oh. Kita ba sa video? Ayan. O, tingnan natin mga idol. Sabit natin ng maganda. Ayan mga idol oh. Ay, tumulo. Nahulog mga idol. Ay, nahulog nga ni. Ayan oh.
这你别笑。
Ay, nahulog nga ni. Tudong. Ayan. Tingnan natin mga idol. Ang inyong makita. Oh ha. Ayan na. Umaapoy na mga idol. Yan na ang magic ni Moratal. Oh. Wow, lastik. Aha. Diba mga idol, umaapoy siya. Umaapoy na dagta ng kahoy. Yan mga idol. Para siyang may gasolina, di ba? Pero wala pong gasolina yan mga idol. Natural lang yan. Talagang yan po ay ginagamit na pampaapoy sa mga tungko dito sa bukid. Kapag ang gatong nyo ay kahoy, yan po ang ginagamit naming pampaapoy para mabilis lumingas. Oh. Di ba mga idol? Parang magic, di ba? Yun mga idol, nakita nyo ba ang ating magic? <laughs> Isang puno na ang dagta ay umaapoy. Ayan. Ayos, di ba mga idol? Meron ako na-share sa inyo. <laughs> May na-share ako na ganitong puno. Pero sa mga taga-probinsya diyan, yung laking probinsya, wala na, di na bago ito. <laughs> Pero doon sa mga taga-syudad. Ayan, medyo kakaiba yan. Ayan. Ang dami pa nga mga idol. Oh. Ako po ay magdadala nito sa Lucena at gagamitin ko sa tungko kapag ako ay nagluluto ng pinangat at saka suman. Ayan. Dadala ko ng kunti para di na po ako gumagamit ng plastic. Isang ginagamit ko doon mga idol sa Lucena ay plastic pag ako ay nagpapa-apoy ng tungko. Tama-tama, marami dito. Babawas tayo kasi hindi ko alam kung sino ang nagtaga-taga nito. Kasi parang kukuha din ng sahing. Ayan, sahing po kasi tawag nito dito sa Tayabas, Quezon. Ayan, kung saan man dito sa Quezon, sahing po ang tawag talaga nito. Puno ng sahing. Ayan. So yun mga idol, yan po yung aking naisishare sa inyo or ipakita. <laughs> So maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video ito mga idol. At nagustuhan mo ay syempre inaanyayahan kita na pindutin ng subscribe button kung sakaling magustuhan mo idol. At pakipindot na rin ng notification bell kung sakaling mag-upload ako ng bago, ma-notify kayo kung madaling salita mga idol. Ayan, medyo nangangali ako.